Truck sa Cebu. Nawalan daw ng preno ang truck at tinumbok ang isang bahay. Isang batang patay pati ang tiyahin niya habang lima pa ang sugatan.
Patuloy namang inaapula ng mga bumbero ang isang malaking sunog dyan sa Barangay Old Balara sa Quezon City. Mamaya may update tayo sa balitang yan.
Dapat daw ay mag-graceful exit na si Senadora Grace Poe sa karera sa darating na eleksyon. Di raw kasi siya pwedeng tumakbong presidente o vice-presidente sa twenty sixteen, sabi ng una. Mamaya sagutin niya ng senadora.
Parang sardinas na nga sa mga bagon ng M R T, sira-sira pa ang aircon. Pero may naisip na raw ang maintenance provider ng M R T para hindi mainitan ng mga pasahero at bawas aberya. Yan ang mga bawas ng pasahero. Approve kaya yan sa mga mananakay.
Pinay, pinangakuhang pakakasalan ng kanyang Amerikanong boyfriend na nakilala sa internet. Pero matapos makuha ang kanyang pagkababae, bago maganap ang kasalan bukas, umiskapo ang kano para maghanap ng bagong biktima.
Kenneth, why did you do this to me? You promised me that we will getting married. We already prepared it. Already, you already signed the marriage contract.
Live mula sa T V five Media Center Reliance. Makisalo sa tatlumpung minutong balitaan nina Raffy Tulfo at Cherie Mercado. Ito ang Aksyon sa Tanghali.
Magandang tanghali, Luzon, Visayas, Mindanao. Nasa tatlong daang pamilya ang nawala ng tirahan sa sunog na sumiklab sa Old Balara, Quezon City.
Dalawa ang tinitingnang sanhi ng sunog, ang faulty electrical wiring o napabayaan.